Kung sino ang pangalan nito, yun o. Ah, kukuha pa sa ma'am. Yan. Okay. Let's go.
Meron pa yata iba sa loob. Mickey Mouse.
Ha? <laughs>
Mickey Mouse eh. Ocho, Maxi, Megan! <laughs> Kumusta yung
Ayan na. <clears throat> Ito, si Mickey Mouse naman, saka si Minnie Mouse. Yan, ito tayo. <laughs> Yan, Skyranch. Taas. Ito po kami. Yan, nandito na tayo sa S M City, Pampanga. Pasyal-pasyal pag may time. Hello kami ni Missus Love you, love you. God bless po sa inyo lahat. Magandang araw po. This is Mindset Gen from YouTube channel. Like and subscribe na lang po sa ating YouTube channel. Okay? Magandang araw po. Hapon. Magandang hapon po. God bless. Yan. Pasyal-pasyal pag may maraming tao. Maraming tao. Ano?
Dito si Pokemon.
Si Pokemon. Tapos yung isa si Batman. Yan. Pokemon. Nandito si Batman.
Lapitan mo doon.
<laughs> Yan. Nakikita niyo po, nandito tayo sa Skyranch. Sa Pam- S M Pampanga. Yan. Nakikita niyo si Pokemon, si Batman. Itong isa, sino?
Kasi sino yan? Walang pangalan.
<laughs> Saka yung isa, sino yun?
Tsaka si mahabang buhok, nakalimutan ko na.
Ayun, nakalimutan ko ang pangalan. Pangalan niya, babae. Yan. Yan po sila lahat. Yan po. <clears throat> Nasa Skyranch po tayo. S M Pampanga. Marami pong tao ngayon. Yan. Yan. Like and subscribe na lang po sa aking YouTube channel para lagi kayo updated. God bless po. Yan. Ayan po mga bata, nagpapapicture. Yan. Hindi ko alam kung sino ang pangalan nito. Ayun o. Ah, kukuha pa sa ma'am. Yan. Okay. Let's go.
Meron pa yata iba sa loob. Mickey Mouse.
Ha? <laughs>
Mickey Mouse eh.
Ocho, Maxi, Megan! <laughs> Kumusta na?
Yan na. <clears throat> Ito, si Mickey Mouse naman, saka si Minnie Mouse. Yan, papakuha ang mga bata. Yan po sila. Yan, maraming bata. Yan po ang Ferris wheel, napakalaki. Ang taas. Okay? Yan, yung mga bata, smile. Pakuha kay Mickey and Minnie Mouse. Oh.
Nag-diet siya. Ano?
Pasyal-pasyal pag may time, darling. <clears throat> Ayan, oh. Ayan, inaarkila po yan. Mura lang dito. Ayan. Ayan po ang mga rides dito. Lobster pot, ring toss. Saka Hokadak.
Yan, ito yung naarkila eh.
Hokadak.
Pakita mo kung magkano.
Ah, ito, inaarkila po rito sa Rent a Ride. Yan, dito po yan.
Ito, presyo.
Ayan po ang price. Yan, one hundred pesos, thirty minutes. four feet and above allowed to drive. Trailer rates, one fifty pesos. Ayan po. Halika na. Ito tayo. Ayan po siya. Kung gusto nyo po mag-arkila, mag-ride, mag-rent, rent a ride. Yan. Mga ganyan po ang yan, ano nyo. I-rent nyo. Okay? Diyan lang po kayo pumunta sa Travel Scoot. Travel Scoot. Dito naman po, iba naman to. Ayan po, makikita nyo sa S M Pampanga. Dayuhin nyo na po. Napakaganda rito. Ring toss, lobster pot, at saka hook ay duck.
Sky Ranch.
Yan, iba-iba.
Sky Ranch.
Iba-iba po yan. Yan. Ayan, may pa-price po kayo mapapanalunan. Ayan, mga uh, toys. Wow. Lobster. You know. Welcome to my YouTube channel. Like and subscribe na lang po sa aking YouTube channel para lagi kayo updated. Okay? Like and subscribe na lang po sa aking YouTube channel para lagi kayo updated. Okay? Sa aking mga videos. Okay? God bless po sa inyo lahat. Salamat po. Dito pa rin po kami sa Sky Ranch. Yan, marami po kayong makikita rito. Yan. Ito. Yan, oh.
May mga ano, rides.
Ano ito? Mga rides. Ito, yan. Yan, makikita nyo mga rides. Super Viking one hundred, Sky King, Sky Cycle one hundred, Loop Coaster one hundred. Okay?
Yan. Ayan po mga price. Ayan, Pampanga Eye, one fifty. Express Train eighty. Super Viking one hundred. Space Shuttle fifty. Yan, sa mga rides po yan, kung gusto nyo sumakay. Sky Cycle one hundred, Wonder Flight fifty, Loop Coaster one hundred, Double Decker Carousel fifty, Drop Tower, yan, one hundred, Kangaroo Jump fifty, yan, Happy Swing. Wow, magiging happy ka pag nag-swing ka. <laughs> Yes, Field Runner one hundred, Gear Shifter one hundred, Teacup fifty, Bamboo eighty. Okay. Trailer one fifty, Shopper one fifty, Pony Cycle one hundred and fifty. Sing Nitro Drift, yan, yung mga racing, one hundred lang. Single height must be four point one feet and above. Passenger height must be three six, three point six feet to four six, four feet and must be accompanied by a responsible adult. Yan, may mga photos. Kung gusto nyo magpa-photos. Salamat po. Yan, dito na pa rin po tayo. Salamat po sa inyong panonood, sa inyong view.
Ano ba yan? Fast ba yan?
Pag-view sa aking channel, ha?
Wonder Flight ba yan? Flight.
Yan. Ito yan. Ay. Ito yan. Wonder Flight fifty. Ito po siya. Yan. Wonder Flight. Magpa-flight na kayo. Saan nyo gusto pumunta? <laughs> Okay? Salamat po. Hindi ka na. Dito tayo, baby. <clears throat> Yan. Marami po kayo makukuhang mga prize kapag naka-jackpot po kayo. Yan. Maganda. Ayun, no? Kano yan? Yan, yung makashoot. Ayan, no? Magkano? Magkano?
Yan, one hundred.
Ah, huwag na.
Yan.
<laughs> Oh.
Yun tayo, yun tayo.
Yun. Ang daming inano ni sir, oh. Wala pang nakakashoot. Ayun, oh. Wala makashoot. Oh, no. <laughs> Masaya kami dito. Oh. Ayan, kung magaling kayo mag-shoot, ayan, mag-shoot na kayo. Pag hindi, yung pera nyo, shoot sa, bul sa bulsa ng iba.
Yan o, chili.
<laughs> Ha?
Chili pa.
Ayan.
Stop toys na chili.
Bihira makakashoot yan. Kailangan shooter ka. Okay, hindi ka na. Ayun, may malaking sili kang makukuha.
<laughs> Pakita mo dito.
<laughs> Ayan, oh. Ayan ang prize. Malaking sili. Ayan. Ang laking sili, makukuha niyang premyo. Ayun.
Chili kulay green.
Okay. Ayan. Mahal ang sili ngayon. Dito, libre lang pag nanalo kayo. Ayan.
Ito, tubig oh.
Rings two hundred. Basket three hundred. Alin?
Tubig.
Bump and splash. Ayun, sa tubig. Ayan, dito tayo. Nandiyan pa rin yan, eh. Oh. Yung mga ano naman to. One game, one hundred. Three games, two hundred. Yan po ang mga bawat game.
Parking lang. Hindi lang pala to.
Ayan po ang sili. Kulay green at saka kulay uh, red. Ayan. Gusto nyo, kung, kung anong gusto nyo ang sili. <laughs> Gusto nyo maanghang o hindi? Hindi masyado. <laughs> Ayan. Ayan pa rin. May mga duck dito. Duck. Ayun. Manghuhuli kayo ng duck. Ayan. May prize kayo. Ayan. Giant. Hook a duck. Ah, you hook mo yung duck. Pag nakuha mo, na-hook mo, yun, may prize ka na. Ayan po yung mga duck. Ang dami. Eto, kung gusto nyo ng sili, libre lang. Eto. <laughs> Ayan, ang laki. <laughs> Merong red, saka green. Dalawang sili yan. <laughs> Okay, God bless po.
Maanghang na maanghang yan.
Maanghang na maanghang.
Sobrang anghang.
Super anghang yan. Ito, red. Yung green. Okay? Splash. Sasakay po kayo ng maliit na balsa. Okay? Ayan po. Ayan siya. Ayan, ikot-ikot lang po kayo. Ayan, maraming nag-aabang. Maraming sasakay. Dahil, ayan, mura lang. Ayan, maraming bata. Mga, mga teenagers. Ayun o. Ayun, pwede na kayong magbalsa. Okay? Ayan po. Yan lang. Ayan ang mga rides dito. Dayuhin nyo ng S M Pampanga. Welcome to my YouTube channel. Babatuhin niyo po yung tatlong box na yun. Okay? Ganyan siya. Ayan po siya. Babato si Sir.
<laughs> Ayun, ayun. Tinamaan dalawa. Ayun natirang isa. Ayun. Ayun. Tinamaan ng isa. <laughs> Isa lang. <laughs> Oh, dalawa. Di pa tinamaan isa. Ayun, oh. Dalawa, dalawa. Kulang pa isa. Dalawa. Ayun, dalawa pa rin. Kailangan tatlo, no? Ayun. <laughs> Hmm, ayun, oh. Dalawa. Sayang, isa na lang. Ayan po si sir. Natitirahin niya uli. Yun, tinamaan ng dalawa. <laughs> Ito pang rides. Yan. Yan, makikita niyo po ang mini Ferris wheel. Ito naman to. Anong tawag dito?
Ferris wheel, ano na yan? Trend?
Loop?
Loop, ano yan? Hostel.
Loop coaster. Yan po. Yan. Yan, daming sasakay. Sabik sila sa pagsakay. <laughs> Sa loop coaster. Sakay naman kayo. Yan yung mini train. Yan po. Okay. Ayan naman po ang isang klase. Space shuttle naman po ito. Yan, space shuttle. Yan, may naka-rides na rin po. Naka-ready na sila. Tapos dito naman, ayan, drop tower. Ayan, ida-drop po kayo. Ayan, nasa taas sila. Tapos, bababa. <laughs> Ito po ang cashier's ticket. Cashier two. one, two, three, four, hanggang five cashier. Papa Talks. Gusto niyo bumili ng pagkain. May waffle mate. Yan, pag nagutom kayo, dito kayo pumunta. Waffle mate. Ayan po, drop tower.
Yan, umaakyat. Tapos, bababa. Yun. <laughs> Nakakagulat yan. Bumabag, bumaba na sila. Ayun. Ito na tayo. Pasyal-pasyal pag may time. Ayan mo, umaandar na yung Sky Ranch. Yung Ferris wheel na malaki. Okay, ayan po ang ex dito. Express train. Ayan. Ayan po, express train. Dito na tayo. Sa Mang Tsaa Shrine here. Dito, dito tayo.
Double carousel. Double decker.
Double decker carousel. Ayan po. Maraming gusto sumakay. Sabay na sila sa kabayo. <laughs> Ito, ito mga to. Ayan, mga nag-ano, ang tawag dito. Ayan po. Ito na tayo. Okay. <clears throat> So, maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video. God bless po. Maraming salamat po sa inyong panonood dito sa ating video sa S M Pampanga Sky Ranch. Okay? Marami po kayong makikita dito. God bless po. Maraming salamat po.
Umuulan?
Magandang hapon po sa inyo lahat. Hindi. Ito, screenshot. Yan, huling-huli. Screenshot. One ball, one hundred. Okay? Dito na tayo dun.
Doon eh.
Yun. Dito na po tayo. Salamat po. Like and subscribe na lang po sa aking YouTube channel para lagi kayo updated sa aking mga videos na ilalabas kapag may knowledge, may power. Hmm, kilikili power. <laughs> God bless po. Bye. Dito tayo sa malaking Ferris wheel nasa taas. Ayun. <laughs> Bye-bye. God bless.